So mao pa'y pagpanulod sa mga tao. Alas 5:35 sa hapon, dugay kaayo mi gipasulod boarding. Ambot unsay naingon. Nya malangan pa ba ni pangadong sa Clark. Gutom ko og katugo na. Kay tungod sa katog sa barko.
Is that one right there, bro? This empty one?
Nara man oh, pasulod pa sila. Pero 10C, mao na akong number, guys, na 10C, TK38. So dool dool ra ko sa nara ko sa ikaduhang bar na.
Ang marami bang
Pero ano, puno na ako an.
Ang dami pumasok sa loob na bumalik ka. Nung lumabas, ang dami lahat ng Ah, talagang may mahaba pa rin talaga.
Diri ang gay hawa na. Kaya ang businessman ng class may gipaunag sulod. So, ikaduha may siya nga block ang akong gilingkuran.